Yo, what's up? Kakain ako ngayon ng pandesal mga idol. Alam nyo, kailangan natin to, no? Kasi para pag gumawa ng content mamaya, malakas, no? Nandito ako ngayon sa anong lugar ba ito? Malapit sa Star Mall. Ayan, oh, kita nyo mga idol, ah. Flex ko lang sa inyo mga idol, ah. Ayan. Ito yung pandesal mga idol. Masarap daw to dito. Itong lugar na to, yan. Kita nyo. Diyan sa kabila. Tapos ito naman yung lugawan ni ate. Yan. Yan si Ate Lugaw. Masarap yung lugaw ni ate dito mga idol kasi minsan ko na natikman yung lugaw ni ate, masarap, no? Ayan ate, piniplex ko yung lugaw mo, masarap ha. Ayan oh, mapapanood ka na ng ano, ng buong mundo, no? Ayan mga idol, dito ako kumakain pagka umaga kasi kailangan natin magpalakas para importante yun sa katawan natin kasi pag walang laman, nako, manghihina tayo mga idol, no? Ha? Ano to mga idol, yung parang malunggay pandesal. Bumili ako ng 20 pesos para match na match dun sa ano, sa lugaw. Mga idol, ha, kompleto gadget ako. Yan, oh, bit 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 ko. Yan. Dala ko yung gadget ko mga idol, no? Walang si kuya nakasama sa video. Kain tayo mga idol. Gutom na ako eh. Naramdaman ko kasi naglaba pa ako kanina mga idol. Naglaba pa ako kanina tapos nag-prepare ako ng gamit ko para gumawa ng content. So dumaan muna ako dito para maglugaw. Di ba? Pasensya na dun sa mga nanood kagabi ng video ko. Dinilit ko muna kasi medyo may confidential yun. <laughs> Kaya pasensya na mga idol, no? Na ito, gumawa ulit ako ng bago para may mapanood kayo mamaya. Yun mga idol, no? Huwag kayo makakalimot na laging dumalaw dun sa ano namin ha, sa TikTok. Kasi everyday nagla-live ako dun. So yung mga hindi pa nakakaalam mga idol, 5:30 PM ng hapon, yun po lagi yung live ko. So itong video na to mga idol, ina-upload ko to sa YouTube ko at saka sa page ko, no? So yung mga hindi pa nakakaalam mga idol ha, kailangan na dalaw kayo dun para kung sino yung gusto magpa-shoutout, may isa shoutout ko mga idol, no?
Tsaka isang
Kain tayo. Gutom na. Ito. Pandesal.
Ilan po sa asawa niyo? Kami na lang po suka
Busy si ate, medyo dumadami. Plain lugaw te, saka dalawang itlog te. Daming customer sa atin. Ayun, no? Kapila yung mga bumibili ng pandesal, marami oh. Ayun, oh, dami oh. Ayun. Diba, no? Maraming bumibili dito mga idol kasi ano, medyo masarap nga. At maasahan talaga. Naku, maubusan pa yata ng tangke. Mukhang, pero may lugaw pa yung mga idol, marami pa kami. Ang lalaki ng kaldero nila nanay.
Meron din siyang crispy na ano, meron din siyang crispy na pork. Kaya lang ayoko mag ano, ayoko mag pork.
Lugaw lang sa'yo. Lugaw lang.
Isa lang.
Eh, sa kanya, lugaw laman with egg.
Bigyan ko lang.
Hindi tayo sa loob, kakain tayo.
Dalawang itlog te. Kain lang ako. Gutom na eh. <laughs> Kailangan kong kumain. Dalawang itlog te. Yan, may lugaw na ako mga idol.
Lugaw laman with egg.
Ayan. Ayun.
Ano po na?
Tapos may itlog pa.
Laman kaya.
Ayan.
Lang kapag
Pag
Yung itlog at saka lugaw.
Cash lahat yun.
Tapos pandesal, no?
ilang itlog?
Ayos na ayos to.
Isa lang.
Kasi gutom na talaga.
65.
Wala. Kain tayo.
Teka lang.
Plain lang yung lugaw mga idol, pero masarap.
Ano nga ba yun? Wait lang, wait lang. Pag with egg. Pag with egg lang.
Walang laman.
Ah.
30.
Sige, ito lang.
Wala nang laman.
Kain tayo kuya.
Okay po, thank you.
Makasama ka sa video, oh. Okay lang?
Okay lang.
<laughs>
Wala na po laman, sir, ah.
Ayan na to. Ano na ako mga idol, solve na ako dito. Kasi malakas, kailangan natin magpalakas, no?
Lagyan ng maanghang.
Opo. Ah, yung ano, bawang.
Ayoko yung ano, yung may nilalagay pa yung mga sausawan kasi ano, medyo nag-iingat ako sa mga ganyan mga idol. Plain lang talaga. Oh. Binabasag ko yung itlog para ilagay ko siya sa lugaw.
30. Laman.
Isang plain nga siya. Magkano yung may laman?
50 po.
Plain nga po. Tsaka isang dalawa bali, dalawang kanin.
Tsaka po.
Tokwa.
Isang tokwa.
Isang may tokwa.
Para mamaya pag sumayaw tayo, malakas, no? Kasi mahirap sumayaw kapag walang laman ng tiyan. Manghihina tayo mga idol.
Ito na po.
Basag ko itlog para malakas. Diba?
May lugaw na may pandesal pa. Wow, super. Lakas, solid to mga idol, solid.
Kahit ko na lang.
Yan. Ano yan? Lugaw, oh. Ang lugaw medyo mainit. Tama-tama lang yung timpla ng lugaw mga idol.
Ito po.
Nung hindi talaga siya ano yung maalat.
Sa inyo po.
Yung iba kasi maalat.
Walang
Kaya mahirap kainin yung maalat mga idol.
Wala.
Sarap.
Ay, wala akong kasama.
Pandesal.
Tsaka,
Yummy. Sarap. Sarap ng egg with lugaw. Bawang lang mga idol, solid na. Sarap. Yummy. Yummy. Going to ano ko ngayon mga idol. Sana nandun pa yung mga nagsusumba. Sana maabutan ko pa sila. So yun mga idol, maraming salamat ha. Hanggang dito na muna yung video ko ha. Abangan nyo yan, upload ko sa YouTube at saka sa page ko ha. Thank you.